Saksi sa Double B!
Magandang umaga, Luzon, Visayas, Mindanao. Siya po si Rowena Salvacion.
Siya po si Joel Reyes Zobel,
Hanggang alas 9 po kami ni Wengay, magkakauntahan tayo sa Himpapawid Palatuntunang.
Saksi sa Double B!
Meron tayong panauhin, mga kapuso, live dito po sa studio. Siya po ang taga-pamuno po ng departamentong nagbibigay po ng ayuda sa ating mga kababayan.
the main grant agency ng gobyerno.
Yes, mga kapuso, ang ating binabanggit na retain, mga kapuso, dahil siguro sa galing ng kanyang pagtatrabaho, mga kapuso, sa kanyang departamentong hinahawakan, DSWD, Secretary Rex Gatchalian, sa ating studio ngayon.
Performance? Oo.
Secretary Rex, magandang umaga po sa inyo.
Magandang umaga, Joel. Magandang umaga, Weng. Magandang umaga sa lahat ng nanonood at nakikinig sa inyong programa.
Salamat po sa pagpunta.
Joel, pwede lang mag-correct ng konti.
Opo, opo, sige po, sige po.
Hindi pa ako nare-retain.
Ay, hindi pa ba?
Hindi pa. Actually, yung courtesy resignation ko, nasa palasyo pa rin. Ako naman, tuloy-tuloy ang trabaho kasi yun yung utos sa amin. Kahit wala pang aksyon o wala
Okay.
Mhm.
pang desisyon sa aking courtesy resignation, bawal iwanan ng aming mga post para tuloy-tuloy ang trabaho.
Oo. Oo.
That's good. That nalinaw niyo po yan.
Yeah.
Pero actually ngayon, marami yung mga Pilipino nalilito, Secretary, kasi hindi ho nila alam kung sila ba'y papasok sa relasyon o papasok sila sa imburnal. Ano ba? <laughs>
<laughs> Oo, nagtitrend yun sa
Yeah.
Yun nga, oh.
social media, Secretary. Pakilinaw nga po yun. Una muna, ano yung tulong na binigay? Tapos bigla daw, bago natin puntahan yung Walang Gutom program, kasi alam ko malaki ang tulong na sa publiko, pero palilinlinawin natin. Ang nagtataka sila, bakit po masyado malaki yung binigay doon sa babae na nasa imbornal?
Mm-hmm.
Okay. Una, bigyan ko na muna ng konteksto. Itong
Please.
Sige po.
programa na to nagsimula to 2023 pa, yung
Mm.
Opo.
Pag-abot program.
Mm.
Kasama, nung sumama ko sa departamento, ang utos ng ating Pangulo, dapat walang Pilipinong nakatira sa lansangan, kahit na isa.
Mm.
So, bagamat function niya ng local government unit, alam naman natin na busy-busy na sila, nakipag-ugnayan tayo sa kanila at gumawa tayo ng joint program.
Mm.
So, ibig sabihin, araw-araw mula noong 2023, umiikot yung aming mahigit 100 social worker para mag-reach out sa mga pamilya na nakatira sa lansangan.
Mm. Mhm.
In fact, 5,000 na ang ating natulungan. Ngayon, yung 80,000 na pinag-uusapan natin, hindi lang ito kay Rose na nangyari.
Mhm.
Lahat ito, may mga ibang kaso na ganun rin ang natanggap. Hindi siya special.
Opo. Opo.
Nagkataon lang siguro na viral siya.
Opo.
Pero mula no, sa 5,000 na yon, marami doon na nakatanggap ng 80,000. Now, Weng, bakit 80,000? Una, dumadaan yan sa masusing pag-aaral at assessment ng social worker.
Mm.
Yung numero hindi galing sa akin yan.
Mhm. Opo.
Hindi yan trip lang namin. Kung hindi, nasa guidelines yan, ano ang minimum amount at ano ang pinakamalaking amount.
Mhm.
Pangalawa, sinusuri yan ng social worker. Hindi yan bara-bara lamang.
Mm.
And pangatlo, yung guidelines na yan, public record yan. Noong 2023, nakalathala na yan.
Mhm.
Ngayon, kung iisipin nyo, 80,000 mukhang malaki, pero Weng, malaki bang 80,000 para makapagsimula ng panibagong buhay?
Mm.
Kasi pag-usapan natin itong taong to, zero siya. Negative. Nakatira dati sa lansangan, ayaw niya na tumira sa lansangan, araw-araw sila ng partner niya nagtatrabaho para kumita ng 500 pesos para lang makapagbayad ng renta ng tigda 2,000. So, everything in context and everything relative, di ba?
Ano ba sirkumstansya nito, Secretary? Ba't siya nanggaling sa imburnal? Ano ba ginagawa niya ron?
Joel, actually nagkataon lang talaga.
Mhm.
Hindi siya nakatira sa Imbornal.
Okey.
Paulit-ulit niya linilinaw yon kasi proud siya na one year ago nakatira sila ng partner niya sa lansangan.
Mhm.
Pero nagsumikap sila, siya nangangalakal, yung partner niya barker, para makaupa ng isang maliit na bahay sa Makati worth 2,000 pesos kada buwan.
Mhm.
So they make 500 pesos a day.
Mhm.
Mm.
So you can imagine, Joel, gaano kahirap yung buhay na pinagdaraanan nila. Pero they made ends meet. Kumbaga, gusto nilang ma-improve yung sarili nila. Kaya nga, nung inassess ng social worker, ang unang sabulong sa ng social worker, off the bat, itong taong to, marunong mag-manage ng pera.
Okay.
Kasi kung hindi, di okay na pala, nasa lansangan siya.
Mhm.
Pero sa 500, isang taon na siyang umuupa ng bahay. Kaya nandun siya sa Imbornal kasi yung cutter niya para sa kalakal, nahulog sa loob.
Ah, okay. Mhm.
Nagkataon lang na nahulog kasi may hawak siyang plastic na hulog. Pumasok siya sa loob para kunin kasi wala na raw siyang pambili ng panibagong cutter.
Mhm. Cutter. Mhm.
Sa atin, mabiling bumili ng bagong cutter pero sa kanila, yun na yun. So, sabi niya, hindi ako nakatira doon kasi kahit tignan niyo pa yung Imbornal, mababa siya, makitid siya.
Totoo 'yan. Mhm.
Pero may alam siya kung saan nakatira yung mga iba. Kaya niya kami sinamahan kinabukasan
Mhm.
Mhm.
doon sa tinatawag na Botanical Garden. Yun yung malapit sa Makati Med.
Yes. Opo.
Sinamahan niya kami kasi sabi niya, nung nakatira siya sa lansangan, tumatambay rin siya doon, naliligo nga siya doon. Kaya kilala niya yung mga nakatira doon.
Oo.
Oo.
Do'n sa mga nasa Botanical Garden, pagkatapos ng insidente kay Rose, may natulungan po ba kayo doon?
Ang nangyari nun, kinabukasan, alas 4, alas 5 pumunta kami, wala na sila doon. Ang sabi ni Rose sa akin, kapag ka nabubulabog katulad nito, pumupunta sila sa ilalim naman ng Skyway. Doon lagi kami
Mhm.
Ah.
nag-ooperate. Ruta namin yan.
Oo, oo.
Mhm.
Kasi yung pag-abot, nag-ooperate yan sa lansangan, sa sky flyover, sa overpass ng tao, sa underpass.
Mm.
Hindi namin sukat akalain na meron palang nakatira sa loob ng drainage.
Aha.
So ngayon sabi niya, may kakilala siya doon pumupunta. True enough, nahanap namin yung iba doon at sumama yung tatlo sa amin. Now, magtataka ka bakit I use the word sumama. Hindi kasi sapilitan to eh.
Oo.
Sa usapin ng human rights, kanina nanonood ako doon sa news, hindi na uso yung pipilitin mo yung tao
Bawal 'yun, mm.
Mhm.
sumakay sa kotse sa gusto o sa ayaw. This is a rights-based na programa kung saan mga social worker ang nakaharap at yun ang gusto ng Pangulo natin.
Mm. Approach, oo.
Hindi pwede yung tutulungan mo pero sapilitan.
Pero nagtatagumpay ba yung Pag-abot Program, Secretary, kung gano'n po yung approach?
Mhm.
Alam mo, mahirap.
Mhm.
When since 2023, nakapagtala tayo ng 10,000 individual na nakatira sa lansangan.
Mhm.
5,000 lang yun sumama sa amin. Yung 5,000 nandyan pa rin.
Mm.
Kaya paulit-ulit namin silang babalikan. Ang ginagawa namin sa pag-abot, may ruta yan eh.
Mm.
Tapos, Tatlong beses sa isang araw, kukulitin namin at kukulitin namin hanggang sa makulitan sa amin.
Para sumama sa inyo.
Para sumama.
Oo.
Matagumpay kami in the sense na 50% to 60% sumama, pero hindi kami matagumpay sa isang dako dahil may mga iba na ayaw palitan yung buhay na kinagisnan nila over what we can give. Kasi yung 80,000, ibalik ko yun, na yun ang maximum amount. Yung iba kasi uuwi ng probinsya.
Ano yung component muna ng 80,000, Secretary? Bakit umaabot ng ganong kalaki? Ano ang programa sa ilalim ng Pag-abot program para mabigyan ka ng pagkakataon na mabuhay ulit ng normal?
Tsaka syempre, Secretary, ang gusto natin mangyari dito, bibigay tayo ng pera para mabago buhay nila.
Oo, hindi na yung babalik ka.
Nababago ba buhay nila at namomonitor ba natin kung anong lagay nila ngayon, yung mga binigyan natin ng tulong?
Ayan.
Yung component kasi ng pag-abot, marami yan eh. Bawat kaso, iba-iba. Merong uuwi ng probinsya, pero hindi mo naman pwede uuwi na walang livelihood.
Yes. Mm. Mm.
Tapos meron pa yung temporary, in the case ni Rose, yung 80,000 kasi nagbabayad siya ng renta ng bahay.
Mhm.
So we really have to help her kasi sabi nga niya, seasonal yung kanyang pangangalakal. Hindi araw-araw meron siyang nakakalakal na ganun karami.
Mhm.
So kasama doon yung pangbayad ng interim na temporary shelter na bahay niya, sorry, temporary, at yung pagtaguyod ng tindahan.
Mhm.
Now, Joel, very good question. Paano namin alam na napupunta sa tama? Alam niyo, sa lahat ng departamento, kami yung merong mga social workers at ano ang heart and soul ng social work sa aking nakikita? Case management. Ibig sabihin, sa start, gagawa ka agad yan ng intake sheet, parang doktor. Susulat niya lahat ng kwento, kikilitasin niya yung tao. Pagtapos nun, may follow-up visits yan. In the case ng pag-abot, binabalikan namin sila at mind you, hindi one time big time yung 80,000. In tranches yon. May mga kondisyon yon. O, eto muna yung pauna. Pero itong pauna, sasamahan ka namin sa tindahan katulad ni Rose para makita namin na ibinili mo ng stock para sa livelihood mo.
Mhm.
Pagtapos nun, babalikan ka namin ulit, mo-monitor namin ano na ba nangyari sa buhay mo, ano na nangyari sa tindahan mo. At yun yung mga kondisyon na pag pinatawag ka ng social worker, sisipot ka. Hindi pwede yung hindi ka pupunta sa mga case management meeting.
So pag hindi siya sumupot, parang violation yun na condition.
Red flag yun.
O, hindi na itutuloy yung the rest na 80,000.
Red flag yun. Correct. Correct.
Okay, oo.
Ano to, in tranches binibigay at may kondisyon na nakatali sa monitoring ng mga social worker natin.
So yung 5,000 na sa pag-abot pa lang, well-monitored yung Secretary, nakikita niyo na umaangat ang buhay?
Yes, alam nyo, iba, kasi marami dyan umuwi sa probinsya.
Opo.
Bigyan kita ng kaso. Late last year, na-post namin to. May mga kababayan tayo ng mga Aeta na lumuluwas pag Pasko.
Mm.
So, lagi na lang, reach out, babalik namin sa probinsya, babalik na naman sa amin.
Yes, opo. Mm.
So, ininawa ng mga social worker, bakit po ba kayo balik ng balik? Sabi nila kasi may lupa nga sila pero wala naman silang kalabaw na pang-araro.
So yun, ibinili namin sila na binigay yung pera sa kanila pero sinamahan namin sila sa Carabao Institute para bumili ng kalabaw.
Ah, okay.
Ay, yung kalabaw, mas mahal yun actually doon sa 80,000. Pero yun ang request nila. Sabi nila, may chieftain sila. Sabi, magka-agree ho tayo. Hindi na kami babalik. At least tong grupo na to. Ito yung mga nasa Tarlac.
Oo.
Sa Bamban, saka sa, kung di ako nagkakamali, sa Capas, pinuntahan ko pa eh. Mabigyan nyo lang kami ng kalabaw para maging produktibo yung aming mga lupa. At meron kaming pangdala ng goods mula sa lupa namin papunta sa palengke.
Oo.
Hindi na kami babalik dyan. So yung mga ganon, minomonitor ngayon yon ng aming regional office sa Region 3 para masigurado na yung kalabaw nandun pa. Pero alam mo, sa awa ng Diyos, nandun pa rin. And hopefully this Christmas, hopefully this Christmas, this ber months, kasi yung mga Aeta at saka yung mga kababayan nating Badjao sa kasamaang palad na e-exploit pag Pasko.
Hindi na bumalik. Yes.
Dinadala sila dito, 'di ba? May mga sindikato. Ngayon, hopefully, hindi na sila ma-exploit. At panonoodin natin this Christmas. Hindi ko sinasabi lahat perpekto. Meron sa pag-abot kasi binibigyan niya ng ID pagkuha namin.
Yes.
Kinukuha namin yung biometrics kasi wala namang national ID ang mga yan.
Yes, opo. Correct, opo.
So ngayon, meron rin kami mga ilan-ilan na nakikita namin, oh, bakit bumalik to ulit dito pag biometric? So ang ginagawa natin doon, pinag-aaralan, malamang hindi naging maganda yung intervention. There's no perfect intervention, but we can try to come close to it.
Okay. Sa ating pagbabalik, mga kapuso, yung Walang Gutom program.
Oo.
Sasagutin ni Secretary Rex yan.
Ang aking hanging question, Secretary, sa dinami-dami ng ayuda na binibigay po ng gobyerno through DSWD, nagkakaroon ba ng bawas sa nagugutom at nahihirapan ng mga Pilipino?
Sa pagbabalik ng ating palatuntunan, sasagutin ni Secretary Rex Gatchalian po yan. Mga kapuso, kasama natin si DSWD Secretary Rex Gatchalian.
Ang oras po
Merong panawagan sana ng DSWD, no? Bago tayo tumuloy doon, Weng, sa hanging question mo sa Walang Gutom program, may panawagan di ang kalihim natin doon po sa kaso ho ni Rose, no?
Hanging question ko. Oo.
Medyo nagiging malupit ang mga memes sa kanya, yung mga lumalabas sa social media, Secretary.
Netizens. Yes.
Well, nung Sunday night na ibulong sa akin ng case manager niya na nasasaktan na rin si Rose at yung kanyang partner. Sabi nga nila, hindi naman nila hiningi yung 80,000. Hindi niya sadyang pumunta doon sa drainage kasi hindi naman siya ang lumapit sa atin eh.
Opo.
Nagkataon lang talaga na napicturan siya. So ngayon na nakikita niya na nagiging meme na siya, yung storya niya, sabi nga niya, sana wag naman siyang gawing biro yung buhay niya. Nasasaktan siya. In fact, alam nila tong lahat ng nangyayari. So siguro ang panawagan ko nga is, kami sa DSWD, kung kami yung tinatanong, kami yung kini-question, kami yung ginagawang meme, tanggap namin.
Sila na lang. Kayo na lang, kayo na lang.
Kasi that's part of public service.
Correct.
Obligasyon namin sumagot.
Pero wag yung victim kasi yung victim marami ng pinagdaanan yun. Lalong-lalo na yung katulad ni Rose na nakatira sa lansangan. Can you imagine yung buong buhay mo na sa lansangan, inahon mo yung sarili mo sa pangangalakal. Wala ka naman intensyon dyan sa 80,000 na yan. Ibinigay sa'yo, hindi mo hiningi. Kung matatandaan nyo yung kwento niya, kaya siya nawala ng isang araw nung napicturan siya, ayaw niya pinag-uusapan siya. Kasi gusto niya lang ng tahimik at normal na buhay. Pero ngayon, pinag-uusapan na naman siya pangalawang beses.
Parang, sabi niyo nga kanina, parang nare-revictimize siya.
O
Parang victim all over again. Ganon.
kasi ngayon this time, ang mas masakit, it's the emotional.
Yes. At ginagawa siyang biro.
And could be na naramdaman niya na tinatanggal natin yung kanyang pangarap o yung kanyang pag-asa na magkaroon ng panibagong buhay. Mas masakit to siguro.
Totoo po. Yeah. Okay.
Okay.
Doon sa hanging question ko, Secretary, nababawasan ba yung mahihirap at nagugutom sa dinami-dami po ng ayuda ng gobyerno?
Well, yes, actually, ang pinakamaganda nito, hindi statistics namin.
Base sa statistics niyo. Okay.
Makailan yung Globe nag-commission ng SWS survey, the very same survey ng hunger na lumalabas quarterly. Ang sinurvey nila yung mga area kung saan tayo, kung matandaan nyo, naglabas ng food stamp program. Natandaan nyo, sabi ng Pangulo, ang utos sa akin, bukod sa walang Pilipinong nakatira sa lansangan, dapat walang Pilipinong nagugutom, wakasan ng kagutuman.
Yes, opo.
So naglabas tayo ng Walang Gutom program, yung food stamp natin, kung saan yung mga mahihirap o food poor na pamilya, ito yung mga pamilya na hindi kumikita ng 9,000 mahigit kada buwan, sila yung pinakamahirap sa mahirap, ay nakakakuha na ngayon ng mura, masustansya na pagkain. At doon sa survey na yon, bumaba ang hunger. Marami sa mga lugar na nag-ooperate tayo nasa Mindanao at nasa Visayas, 4 percentage points. Pero sa madaling salita, ngayon, 300,000 pamilyang Pilipino na ang nakakakain ng maayos at patuloy na bumababa ang kagutuman. Ang utos ng Pangulo, palawakin to kasi sa datos ng PSA, yung tinatawag na food poor family, 750,000 na pamilya na yan. Bago matapos ang taon, another 300,000 ang mapasok sa programa. Next year, yung nalalabi na 150,000 para once and for all, lahat ng pamilyang Pilipino wala nang nagugutom.
Okay, Secretary, yung walang gutom, very limited na scale pa ngayon. Ano po yung plano na gaano kalaki yung pondo na kailangan para do sa target na palawakin pa ito?
Actually, Weng, fully funded na siya. 750,000. Pero kaya natin, hindi mo na rin matatawag na mas limited ang scale kasi ayon sa datos, 750,000 ang Pilipinong 750,000 na household ang matuturing food poor. Ibig sabihin yung, yun nga, hindi kumikita ng 9,000, can you imagine, di na talaga yan makakalagay ng pagkain sa lamesa. Inuna na natin mga 40% niyan, 300,000. At this October to November, ipapasok ulit yung pangalawang 300,000. So, palaki ng palaking programa. Pero ang good news nga, Hindi datos namin, hindi survey namin, survey ng SWS at sir, ang nagbayad nun, nag-commission Globe para i-monitor tong programa na to. And tama naman, kayo ang taxpayer, gusto nyo malaman, pati ang Globe taxpayer yan, gusto nila malaman ng effective ba ang programa.
Yes. Eh, Secretary, ito, alam namin na we have to let you go, kailangan ka sa Malacanang, pero may hirit lang dito na question at ito talaga palaging kinukulit sa amin ito, social pension ng mga nakatatanda.
Yeah.
Kailangan, humihirit sila ng dagdag. Masyado daw pong kapos yung napakaliit na binibigay ng gobyerno sa kanila. Tapos, every 3 months pa. So parang walang-wala na natitira sa kanila bago dumating yung ayuda ng social pension.
When, Joel, ang una naming panukala, sana nga kasama kami ng mga maraming mambabatas natin, ang sigaw namin sana universal. Sana all. May mga panukala sa Kongreso at sa Senado na isinusulong yan. Sana sa next Congress maging batas na yan. Bago natin siguro lakihan, gusto man natin lakihan, sana ma-cover all kasi marami pang waitlist.
Ibig sabihin, ano man ang estado mo sa buhay, kung ano yung social pension ngayon, makakakuha ka.
Sana all. Yun ang isinusulong namin.
Apo.
Lilinawin ko wala pa yan, isinusulong natin.
Mm.
Kasi, Weng, Joel, palagay ko maraming tumatawag sa inyo na ba't hindi pa ako nakakatanggap?
Yes.
So, doon muna tayo sa universality, sana all. Tulungan nyo kami at alam ko yung mga mambabatas natin, gusto talaga yan. So next Congress, isulong natin. Pero pangalawa, bago natin lakihan yung amount, siguro mas maganda yung mas maraming natutulungan muna bago natin unti-untiin palakihin.
Mhm.
Malaking pera rin ang gugugulin, pero palagay ko pagka paggugustuhin at alam ko mahal na mahal ng Pangulo natin ang ating mga senior citizen, ay magiging priority measure to.
Ito siguro, Weng, ano, siguro mga panghuling tanong na siguro ito bago umalis si Secretary. Ditong nakalipas na eleksyon, mahigit 100 mga kongresista, Sec, ang tumakbo ng walang kalaban, ha?
100.
Mahigit 100.
Hmm.
Okay.
Ang tumakbo ng walang kalaban, walang nagtangkang lumaban dahil ang paniwala, hindi kayang talunin eh. Dahil sa mga tulong ng pamahalaan sa mga tao na ang pag-aakalay dahil sa kabutihan loob ni Congressman.
Ibig sabihin nagagamit yung ayuda ng gobyerno.
Oo, paano natin, matagal namin tinatanong ni Weng ito, paano pa natin mapoprotektahan laban sa politika yung mga ayudang binibigay ni Juan de la Cruz? Kay Juan de la Cruz naman galing yan eh.
Totoo yan.
Para sa mga kapuspalad natin mga kababayan.
Joel, Weng, kung matatandaan nyo na itong eleksyon, ako, I laud the COMELEC kasi talagang napakahigpit nila.
Mhm.
Binigyan talaga kami ng set of guidelines na pinagtulungan naming dalawa na masigurado na wag magamit yung pondo ng gobyerno sa pangangampanya. Maybe that's a step in the right direction. Alam ko marami pang hakbang na dapat gawin, pero this election, tandaan nyo, ang daming nakasuhan ng vote buying dahil using government resources for quote-unquote their own benefit. So doon pa lang, palagay ko marami ng politiko. Dati din naman akong congressman, Joel, so narinig ko nga na, oh, ang higpit-higpit nyo naman. Pero kumbaga yung kultura unti-unti na nating binabago and kailangan talaga namin ng tulong katulad ng media na watchdogs, katulad nyo.
Opo.
Kasi if you call our attention, you call us out, then mas marami kaming, mas matatakot siguro ang mga public servants na samantalahin yung mga programa and we can gradually change the culture.
Matagal yung culture changing eh, pero we really have to do these things.
Baka balikan ka pa sa budget hearing.
Well, ako naman, <laughs> Weng, sabi ko nga, dati rin ako
Mhm.
Totoo yan.
mambabatas and sabi ko, nagdun nga tayo nagkakilala. So ako ang iniisip ko nga is dahan-dahan, dapat yung direction klaro. And I think COMELEC set that direction this election.
Okay.
Secretary, sana hindi ito ang una tuloy, ha. Pupunta ka rito sa
Oo.
Ako, anytime, malapit lang opisina ko.
studio, ha.
Nagkataon lang talaga na may kasabay pa na press ko na
<laughs>
Oh.
pupuntahan.
Opo, Secretary, bigyan ka namin ng pagkakataon kausapin natin mga kapuso, lalo na po at panahon na ng kalamidad.
Yeah.
Ang DSWD ang pangunahin sa relief operations. Go ahead, sir.
Well, una sa lahat, maraming salamat sa publiko na patuloy na sumusubaybay sa mga programa ng DSWD. Kung meron kaming campaign na ang tawag namin, Tamang Tulong sa Tamang Impormasyon. Ang request namin, if like at i-follow nyo ang official Facebook account at social media accounts ng DSWD dahil makakatanggap kayo ng tamang tulong kung alam nyo yung tamang impormasyon. Kadalasan kami ang biktima na may mga maling impormasyon tungkol sa ayuda, sa tulong. Sana wag ho tayo maniwala kung saan-saan, kundi i-like at i-follow nyo yung official Facebook account. And in order to do that, just log into our webpage. Nandun naman nakalathala lahat. And pangalawa, gusto namin kayo assure na handang-handa ang pamahalaan sa utos ng ating Pangulo sa mga darating na bagyo at sa darating na tag-ulan.
Secretary Rex, salamat sa oras po ninyo.
Sir, thank you.
Joel, Weng, maraming salamat sa uulitin.
Until next time, ha.
Thank you.
Thank you, thank you.
Thank you, thank you, sir. Thank you. Sa ating pagbabalik, ang
Kinikilingan, walang pinoprotektahan.